Sa kaugnay pa rin balita, mga kasama, ang pasya ng Supreme Court kaugnay sa impeachment iginagalang ng Kamara pero hindi makakahadlang sa pagtupad ng kanilang constitutional duty. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Grace.
RMN Live Report.
Iginagalang ng House of Representatives ang pagdeklara ng Supreme Court na hindi umaayon sa saligang batas ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Gayunpaman ay iginiit ni House Spokesperson Attorney Princess Abante na hindi ito makakahadlang sa pagtupad ng Kamara sa tungkulin na iniaatas ng konstitusyon. Ayon kay Abante, sa oras na kanilang matanggap ang kopya ng desisyon ng kataas-taasang hukuman ay pag-aaralan nila itong mabuti. Sabi ni Abante, gagawin ng Kamara ang lahat ng remedyo para maproteksyonan ang independence ng Kongreso at mapanatili ang pagiging sagrado ng kanilang papel sa ilalim ng konstitusyon. Diin pa ni Abante, ang impeachment ay hindi lang laban sa isang opisyal, kundi laban para sa karapatan ng taong bayan na maningil ng pananagutan sa gobyerno. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.